Si Matilde ay isang maganda at mapanghalinang babae. Ngunit siya ay isinilang na mahirap. Pumayag siyang pakasal sa isang abang tagasulat sapagkat walang paraan upang siya'y makilala. Sa kanyang paniniwala, ang katulad niyang maganda ay hindi nababagay sa kahirapang kanyang hinaharap, kung kaya siya ay labis na nagdurusa. Isang gabi, masayang dumating ang kanyang asawang si Ginoong Lucel na may dalang sobre na naglalaman ng paanyaya sa isang kasiyahan mula sa Ministro ng Instruksyon Pampubliko. Ngunit sa halip na matuwa si Matilde, padabog niyang inihagis ang sobre sa mesa at bumulong na ano ang gagawin niya rito. Ipinaliwanag ni Ginoong Lucel na piling-pili lamang ang nabigyan ng paanyaya at nais lamang niyang malibang ang asawa. Natigilan siya nang mapansin niyang umiiyak ito. Tinanong niya at kung bakit. Sinabi ni Matilde na ipamigay na lamang ang paanyaya sa iba. Hindi siya makadadalo dahil wala naman siyang maisusuot na bestida. Tinanong ni Ginoong Lucel kung magkano ang halaga ng bestida. Dali-daling gumawa ng pagtataya si Matilde at sinabi niyang nasa 400 prangko ito. Namutla ang lalaki sa kanyang narinig. Magagamit pa sana niya ang halagang ito sa pagbili ng baril pang-ibon, ngunit sa huli, ibinigay pa rin niya ang pera sa asawa para makabili na ito. Malapit na ang araw ng kasiyahan, ngunit tila malungkot pa rin si Matilde. Mabuti pa'y hindi na lang daw siya dadalo dahil magmumukha siyang kawawa sapagkat wala man lang siyang hiyas na maisusuot. Biglang naisip ni Ginoong Lucel ang kaibigan ni Matilde na si Madame Forestier. Para sa kanya na lamang muna siya humiram ng alahas. Napasigaw si Matilde sa tuwa kaya kinaumagahan, nagtungo siya sa kanyang kaibigan at siya naman ay pinahiram nito ng isang kwintas. Sumapit na ang inaasam na araw ng kasiyahan. Nagtagumpay si Matilde sapagkat nahigitan niya ang lahat ng mga babae sa ganda, rangya at pagiging kahali-halina. Kung kaya siya ay naging maligaya ng gabing iyon. Napako sa kanya ang tingin ng mga kalalakihan at lahat sila'y nagnanais siyang isayaw. Mag-iikaapat na ng madaling araw nang silang mag-asawa ay umuwi.
Sa kanilang paghahanap ng masasakyan, ibinalabal ni Ginoong Lucel ang isang abang pangginaw sa asawa. Dinamdam ni Matilde ang pagkakaroon nito kaya agad siyang tumalilis upang hindi siya mapansin ng ibang kababaihang may magagarang balabal. Nahirapan silang maghanap ng masasakyan dahil madaling araw na't kapwa na sila nanginginig sa lamig. Sa wakas, nakahanap na sila ng isang matatandang dokar na ikinahihiya pa ni Matildeng sakyan. Nakarating na sila sa kanilang tahanan. Tapos na ang maliligayang sandali kay Matilde. Sa lalaki naman, wala siyang iniisip kundi kailangan niyang makasapit sa kagawaran sa ganap na 10 ng umaga. Nang humarap si Matilde sa salamin upang muling makita ang kanyang kagandahan, siya ay napasigaw sapagkat ang kwintas na kanyang hiniram ay wala na sa kanyang leeg. Sinabi niya sa kanyang asawa na nawawala ang kwintas. Hinanap nila ang kwintas ngunit ito ay hindi nila makita. Bumalik din ang lalaki sa mga lugar na kanilang pinuntahan. Sa kanyang pagbalik, hindi pa rin niya ito nakita. Nanlumo si Matilde sa ibinalita ng asawa. Sa harap ng gayong kagimbal-gimbal na pangyayari, si Matilde ay maghapong naghihintay na sa pupo ng di matingkalang pangamba. Bumalik kinagabihan ang lalaki. Pagod na pagod, namumutla at nanlalalim ang mga mata. Hindi niya natagpuan ang kwintas. Pinayuhan ng lalaki ang asawa na sumulat sa kaibigan nito at sabihing nabali ang sarahan ng kwintas at kasalukuyan pang ipinagagawa upang makapagpanahon silang makapag-isip-isip. Ginawa naman ng babae ang payo ng asawa. Pagkalipas ng isang linggo ay lubusan na silang pinanawan ng pag-asa. Sa maikling panahong iyon, si Matilde ay tila tumanda ng 5 taon. Nagpahayag ang lalaki sa asawa na kailangang isipin nila kung paano mapapalitan ang nawalang kwintas. Kinabukasan, ang mag-asawa'y nagtungo sa tanggapan ng alaherong nakasulat ang pangalan at direksyon sa loob ng kahon ng kwintas. Hinanap ng alahero sa kanyang talaan ang sinasabing kwintas, ngunit bigo silang makahanap nito. Pinuntahan ng mag-asawa ang lahat ng mga maghihiyas upang makakita ng katulad ng nawala, na ang anyo ay buong pagsisikap na inalala samantalang kapwa sila nanlupaypay sa pagkabigo at paghihirap ng kalooban. Nakatagpo sila sa isang tindahan sa Palais Royal ng isang tuhog ng diamanteng sa palagay nila ay katulad ng kanilang pinahahanap na kwintas. Nagkakahalaga ito ng 40,000 prangko, ngunit ibibigay na lamang sa kanila sa halagang 36,000 Pinakiusapan ng mag-asawa ang may-ari ng tindahan na huwag munang ipagbili ang kwintas sa loob ng 3 araw. Pinakiusapan din nila ang may-ari ng tindahan na kung sakaling bago magtapos ng buwan ng Pebrero ay makita nila ang nawawalang kwintas, matapos nilang bayaran ang bagong kwintas ay bibilihin itong muli ng may-ari ng tindahan sa halagang 34,000 prangko. May namanang 18,000 prangko si Matilde sa namatay na ama. Gayon din ang ginawa ng lalaki. Kung kani-kanino siya nanghiram, lumagda sa mga kasunduan, pinasok kahit na ang mga gipit na kasunduan, kumuha ng mga patubuan at pumatol sa lahat ng uri ng manghuhuthot. Nang matipon na lahat ang halagang kinakailangan, ay tinungo ni Matilde ang tindahan ng kwintas. Nang mabili na nila ang kwintas, ay dagli nila itong isinauli kay Madame Forestier na naging malamig ang pakikiharap sa kanya. Mula noon, lubos na naunawaan ni Matilde ang mamuhay sa gitna ng matinding karalitaan. Nabigla man siya sa bagong papel na kailangan niyang gampanan, ay tinanggap niya iyon at buong tatag na ginampanan. Dapat mabayaran ang napakalaki nilang pagkakautang. Pinaalis nila ang kanilang utusan, lumipat ng ibang tirahan. Nagtiis sila sa pangungupahan sa isang maliit na silid na kinatuktukan ng isang bahay paupahan. Naranasan ni Matilde ang mabibigat na gawain, ang pagkayayamot sa pangangasiwa sa kusina, paghuhugas ng mga pinggan, paglilinis ng mga kaldero at kawaling mamantika, paglalaba ng mga damit, mantel at pamunas. Ipinapanaog niya sa lansangan ang kanilang kakaning baboy sa tuwing umaga at nagpapanhik siya ng tubig na gamit nila sa itaas. Suot niya ang pananamit ng pangkaraniwang babae. Siya'y nagtutungo sa tindahan ng prutas, dilata at sa mga magkakarne. Nakasabit sa ilang braso ang basket. Nakikipagtawaran siya, nilalait at ipinakikipaglaban ang kakarampot niyang pamalengke. Matapos ang 10 taon, natapos na rin nila ang lahat ng kanilang utang, kasama na ang mga tubong nagkapatong-patong. Mukhang matanda na si Matilde. Isa na siyang tunay na babae na mayroong maralitang buhay. Isang araw ng linggo, habang si Matilde ay naglalakad sa Champs-Élysées upang magliwaliw matapos ang mga gawaing bahay, nakita niya si Madame Forestier na may kasamang bata.
Katulad pa rin ito ng dati na may taglay na panghalina. Binati niya ito, ngunit siya ay hindi nito nakilala sapagkat malaki na ang ipinagbago ng kanyang itsura. Sinisi niya kay Madame Forestier ang nangyari sa kanya. Sinabi niya sa kanya ang nangyari, ang pagkawala ng kwintas at ang pagbili niya ng kapalit ng kwintas ang naging dahilan ng kahirapang kanyang pinagdaanan. Ngunit sinabi ni Madame Forestier na ang kanyang ipinahiram ay isa lamang imitasyon. Ang pinakamataas na maihahalaga ay 500 prangko lamang. Tandaan natin na mahalaga ang pagiging tapat sa sarili. Hindi masama ang mangarap, ngunit nakasasama minsan ng malunod sa ilusyon at magpanggap upang hangaan at ibigin ng iba. Ang pagiging masaya ay hindi nasusukat sa rangya ng buhay, kundi sa pagiging totoo sa sarili at pagiging kontento sa kung ano ang meron ka. Sana'y may natutunan ka sa paksang tinalakay natin ngayon. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!